So, what's up mga par? Again, DOROY TV po ulit nagbabalik. So, mga par, dito tayo ngayon sa may EDSA. Actually, galing kami ng SM Megamall. Kakasundo ko lang sa asawa ko. At anong oras na ba ito? Nasa past 10 ito, mag-11 na. So, actually gutom na kami. So, ginagawa na namin kasi minsan pagkagabi na, eh, kumakain na kami sa labas para pagdating sa bahay, eh, pahinga na lang, ganun, para wala nang masyadong aasikasuhin kasi kung magluluto ka pa, lalo kang gagabihin, eh, lalong lalaking tiyan natin yan. So, ang gagawin namin ngayon is may kinakainan kami dito sa may along P. Tuazon, 13th Street, katabi ng Jollibee yun. Along P. Tuazon lang sa may Cubao. Bozing Bagnet, masarap to par. Lugawan to, mga halos yung major na sangkap nila is bagnet. Yung mga sisig, kare-kare, marami, marami silang ano dito. Pero ang isa sa pinaka-paborito ko dito yung bagnet patong nila, yung parang bagnet, kanin, may sitaw, tokwa, yung bagnet, yun na yun. So dito tayo sa may galing ng EDSA, kakanan tayo dito sa may P. Tuazon mga par. Galing dito sa may P. Tuazon corner EDSA, dire-diretso na natin to, lalampas tayo ng Ali Mall. At sa tapat pala ng mga Ali Mall dyan, may mga kainan din na madalas na hindi namin kainan dati dyan, pero dito sa pupunta natin, ito talaga yung paboritong kainan namin. Kasi dito talagang loaded yung mga pagkain. Masasarap mga par. Bozing Bagnet. So dire-diretso lang tayo dito sa P. Tuazon hanggang doon tayo sa may 13th Street. Alam ko sa may 13th Street, sa may Jollibee doon. Ano yun, one way yun. Iikot ka dito yata sa may dito ng 11 or 12 yata. Iikot ka. Pero since na motor lang yung dala natin, so pwede tayong mag-ano dito, kakanan. Actually one way siya, kakanan. Bawal pero gabi naman, so iingat. At ito na mga par yung sinasabi ko, nasa stoplight na tayo ngayon sa may 13th Street. Dun sa una is yung Jollibee. Kakanan tayo dito, which is one way yan. Ingat lang, huwag kang gagawin sa umaga kasi maraming enforcer dyan, baka mahuli kayo. Actually, bawal pero pagpasensya naman na, malapit na naman tayo. So yung mga 3 to 4 meters lang yung Bozing Bagnet na yung location. So kanan tayo dito. Iniulit ko, one way po ito, 13th Street. Sa kaliwa is yung Jollibee, at dito sa kanan yung Bozing Bagnet. Ayan po, nasa Bozing Bagnet na po tayo. Ito, hanap tayo ng mapaparadahan. Paparada lang muna natin na maayos yung motor natin, no? Para hindi tayo nakakasagabal sa mga ibang motorista. So ito na, samahan niyo ako at mag-order tayo sa loob.
Sa inyo po?
Bagnet patong, te.
Dining po.
Oo, din yun. Eh, ano sa'yo? Bagnet kare-kare?
Sisig na lang.
Ha?
Sisig na lang.
Bagnet sisig?
Oh.
Okay.
260 po. Dining po parehas?
Dining po parehas, ma'am. Pabaya.
Pareha lang, sir. Pareha na lang.
Two, 10 na lang, no?
Apo. Patong. Dining yan parehas.
Lagayan mo, boss. Sausawan, boss. Sausawan. Lagayan.
Yung dilaw.
Right.
Ang kulay dilaw.
Gaya ng chow-chow eh.
Matitikman.
Oh. Ah, okay po. Salamat. Kalamansi? Kalamansi, ate.
Ay, ibilan na to. Sa lalim. Tumamon.
Extra rice ka?
9 minutes nga lang nakain na dito.
Ang dami nito eh.
Wala sa'yo.
Te, magkano kanin, te?
20.
Ah, salamat.
Grabe ka naman, Han.
Hmm?
Siksik yung kanin nila, oh.
Wow, sarap ng sisig.
Sulit oh. Lagyan mo nito oh, manghang.
Sarap ng sisig.
Sarap.
Oh, tikman mo.
Siyempre, bagnet yan.
Mm.
Nawa.
Ha?
Pang sisigure.
Hmm?
Pang sisigure.
Diyan pa si Jingjing? Ha?
Much later. Much, much later.
Diyan ako sa labas.
At yun mga par, dahil sa sobrang sarap ng aking kinain at ako'y sobrang nabusog, kaya ako'y napabili ng Coca-Cola. Coke! Baka pwede naman! At ito mga par, solid talagang kumain dito sa may Bozing Bagnet. Ang sasarap ng mga pagkain dito. So, punta na kayo dito guys. Dito lang po yan par, sa may along P. Tuazon sa may Cubao. Corner ng ano to, corner ng 13th Street. Bali katapat lang siya ng Jollibee. At yun pa mga par, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, share ang video na ito par. Hanggang sa muli po. Maraming salamat mga par. At ako'y nabusog na.